Dahil pupunta nga kami mamaya sa reunion ng tropa ng aking asawa ay nagagawa daw siya ng kinilaw na tuna. Kaya ayan, naready na nga niya yung tunang gagamitin niya, galing pa nga pala yung Maynila. Inalis niya nga muna yung black meat nito dahil hindi daw niya yun isasama. Syempre, pati na rin yung balat ng tuna. Ayan nga at okay na, kaya naman i-slice na niya na to sa medyo makakapal na parte. Katulad nito. After niyang magayat ito sa malalapad na parte ay gagayatin naman niya ito into cubes. Katulad nitong nasa video ko. And after mga ilang minutes nga lang ay natapos niya na rin yung paggagayat nito into cubes. At ito na nga yun lahat. After naman niya ma-cubes ay ibubuhos niya dito yung suka at ibababad ito ng ilang minuto. Niready na nga rin niya yung mga sangkap katulad ng pipino, sibuyas, kalamansi juice, luya na sa bandang huli ay hindi na binalatan, at ginamitan na ng food processor para mapino. Hiniwa na nga rin ng sibuyas na parang panggisa at yung pipino ng ganto. Syempre, hindi mawawala yung siling pampagana. At dahil special ang tropa niya, na sinamahan niya ng itlog na pula. At ginayat niya nga rin ito into cubes part. After nga niyang magayat lahat ng itlog, ay binalikan naman niya yung tuna cubes na binabad sa suka at kanyang piniga. At ito na nga yun lahat. Sinali niya nga ulit ito sa palanggana para doon lahat mapagsama-sama yung mga sangkap. And charan! Tinimplahan na nga rin niya yan ng asin, konting bitchin, nilagay na nga rin niya yung luyang giniling at yung kalamansi juice. After nga niyang malagay lahat ay hinalo-halo niya muna ito. Naglagay na nga rin pala siya ng konting asukal. And after ay hinalo niya lang at tinikman.